Walang dalang warrant of arrest. Ang Court of Appeals nagdesisyon na noong 2017 or 2017 laban sa akin for attempted homicide na naging final and executory. Pero hindi nai-issue ang warrant of arrest sa akin. May bisa pa ba ito? Ang warrant of arrest ay isang kautusan na galing sa hukuman na nagbibigay ng otoridad sa isang opisyal na mailagay sa kanyang kustodiya ang tao para mapanagutin nito ang ginawang paglabag sa batas. Ayon sa Section 4, Rule 113 ng Rules of Court, ang punong opisyal ng tanggapan kung saan inaatas ang pagpapatupad ng warrant of arrest ay kinakailangan maisagawa ito sa loob ng 10 araw mula sa pagkatanggap nito. 10 araw pagkatapos ng panahong ito, ang nasabing opisyal ay inaatasan ding gumawa ng ulat sa hukuman na nagbibigay ng nasabing utos kung sakaling hindi niya naipatupad ang warrant of arrest. Kailangan isama sa sulat ng opisyal ang dahilan nito. Hindi nangangahulugan na wala ng bisa ang warrant of arrest kapag ito ay hindi naisakatuparan sa loob ng nasabing 10 araw. Ayon sa kaso ng People's versus Guevara, GR number 133158 noong January 18, 2001, maliban na lamang kung na nakasaad sa warrant of arrest na wala na itong bisa pagkalipas ng ilang panahon. Ito ay mananatiling may bisa hanggang sa maibigay ito sa taong aarestuhin o kaya ay hanggang sa ikansila na ito ng hukuman. May bisa pa rin ito kahit hindi ito naipatupad sa kadahilanang hindi matagpuan ang taong nakapangalan sa warrant. Lalo na sa kaso mo kung saan ikaw ay isang convicted by final judgment. Mananatili lamang itong nasa record ng kaso mo para sa pagpapatupad nito sa ibang pagkakataon na ikaw ay arestuhin sa bisa ng nasabing warrant of arrest. Maaari pa ring magmosyon ang prosekusyon o proper party sa husgado para mag-issue ito ng panibagong alias warrant of arrest laban sa iyo. Kaya mas makakabuti na ikaw ay sumuko sa batas para mamalinis mo ang pangalan mo kung wala kang kasalanan. Mahirap ang nagtatago o sumusubay sa batas kahit sa anumang oras ay pwede kang mahuli.
So malinaw dito na hindi ibig sabihin hindi ka nahuli noong 2017, eh wala nang bisa ang inyong warrant of arrest. Ang warrant of arrest ay nag-i-exist siya hanggat hindi pa siya nasa-serve. Andyan lang yan, nasa record, anytime pwede kang damputin. Ayon yon sa GR number 133158. So malinaw na ipapadala yan sa arresting officer, then bibigyan ng korte ng 10 araw para arestuhin ka. Pero kung hindi ka maaresto within 10 days, ibabalik at mag-uulat ang arresting officer na hindi ka nakita. Pero active pa rin ang iyong warrant of arrest. Ayon yun sa Section 4, Rule 113 ng Rules of Court. So mas mainam po kung susuko po kayo. Una sa lahat, humanap kayo ng abogado at saka sumuko kayo. Yun lang po.